Pakita ko sa inyo mga idol yung alaga kong lawin. Yan o, dalawa. Hindi ko tinatali yan. Alpas lang yan, ayan. Maganda na nga mga idol oh. Yung nakaraan pangit yan. Dahil naglugon. Ngayon oh, may buntot na uli oh. Yun, tapos ang pakpak niya, gwapo na uli. Pero hindi ko siya, ano, hindi siya nakatali mga idol. Ganun ako mag-alaga. Dami na ako inalagaan dito pero yan oh, tagal ko na siyang alaga. Ah, nandiyan talaga sila nakatira. Oh, yan ko sila pinapakain. Ano. Kanina kinarnihan ko sila ng isang manok eh. Isang manok yung ano, kinarne ko sa kanila. Mga is, kalahating kilo yung isa. Ganun, ganun kalaking puting yun oh. Yung manok na yan na puti. Kulay itim lang yung kinarne ko sa kanya kanina. Dahil nagsawa na sila mga idol ng ano eh, isda. Ang kinakain talaga nila isda. Pero kapag ka napansin mo mga idol na ano, na mahinang kumain ng isda, hindi pinapansin ang isda, gusto nila karne. Kaya ayun, kinakarne ko sila ng manok. O ayan. Alpas lang yan mga idol oh. Nandiyan sila sa gitna ng aroma. Ayaw kasi nila nagagambala, kaya dyan sila sa aroma na stay. Ayan oh. Hindi ko lang, hindi ko yan sila kinukulong. Ayan, alpas lang. Mahaba ng pakpak. Oh, ayan, mahaba na ang pakpak. Kaya, pero hindi sila mga idol na alis. Ayun, ang mga manok hindi na rin ina, ina ano. Dati inaaway sila ng ano, manok, manok lalo pag may mga sisiw. Ngayon hindi na, kilala na sila eh. Kaya binabantayan ko yun dati. Kasi takot sila mga idol sa manok. Kung gaano sila kabagsik sa ibang hayop, pero sa manok takot sila. O, tingnan mo, yun ang manok sa ilalim oh. Hindi yan. Hindi pinapansin. Sa mga hindi nagtatanong yan, almost ano na eh, mag four years ng alaga ko yan. Ganyan lang, oh, tingnan nyo. Oh, alpas lang, oh, di ba? Oh. Ayan, oh. Ganda na, oh. Nag, nagpalit kasi sila idol ng ano, ng balahibo. Ayan, oh. Mag-asawa yan. Naawa kasi akong ikulong kaya alpas ko lang yan. Eh, hindi naman naalis. Yan, kaya oh, di ba? Nagpapakyut pa, oh. Tumabi na sa asawa niya yung isa. Yung mga idol na ano na yan, yung banda rin eh. Yan ang lalaki, babae yung isa. Yung doon sa kabila. Yan. Pinapakita ko lang sa inyo mga idol na ako pag nag-alaga ng lawin, hindi ko siya tinatali. Ayan, alpas lang.
Malaya sila mga idol, pero ako nagpapakain sa kanila. Yan oh. Oh, ang lulusog niyan. Hindi yan sabihin na yan ay nagugutuman. Kinakarnihan ko ng manok yan. Saka mahirap mga idol pag nag-alaga ka ng lawin, lalo na kapag uh, medyo hirap ka rin sa buhay. Magugutom talaga dahil ano eh, kinakain nila isda at karne. Eh kung wala kang pang suporta sa isda, kawawa. Kung wala ka rin pangbili ng manok, lalo kung mga nasa bayan kayo. Maliban na lang pag mayaman talaga yung mag-aalaga sa kanila, malaki ang expenses ng ano ng lawin pagka mag-aalaga ka ng lawin. Malaki ang gastos. Hmm. Isipin mo minsan, ah, araw-araw yan kasi, araw-araw tag-isang isda sila, halos kalahating kilo. Oh, umaga at hapon yan. Pagka magpapakain ka niyang lawin. Hmm. Eh sabi ko, kung lalayas sila, okay lang. Ay hindi nalayas, o kaya ayan. Dahil siyempre, ano na yan eh, ang lawin ay hindi talaga yan. Isipin mo yan, magpo four years na, hindi pa yan nag, nangingitlog. O, kaya, kaya pala yan is species yung ano ng lawin. Hmm. Hindi sila nangingitlog, hindi naman sila umaalis. Yan, alpas lang sila. Malaya silang umalis, pero hindi. Dahil nga sanay na sila dyan na bibigyan ko sa umaga, bibigyan ko ng isda. Yan talaga ang pagkain nila mga idol, isda talaga. Kapag napansin mo na yung isda hindi kinakain, kailangan na nila ng karne. Kaya yung hindi lang yung basta-basta mag-aalaga ka ng lawin. Hmm. Hindi, hindi basta-basta yung pag-aalaga ng lawin, kailangan alam mo rin yung gusto nila. Marunong ka makiramdam. Kapag ka hindi sila kumakain ng, halimbawa, binigyan mo sa umaga, hindi siya, hindi niya pinansin, okay lang yun, baka kasi busog pa nung, nung di ba pagkahapon kasi papakainin mo siya. Tapos pagkahapon binigyan mo uli, hindi na siya kumain, uh, kailangan na nila mga idol karne. Kaya kailangan mo na silang, kung wala kang manok, ay bibili ka talaga ng karne para sa kanila. Eh iyan, palibasa marami akong manok dito. Pagka, pero hindi naman sila araw-araw nagkakarne, talagang araw-araw sila isda, yan talaga ang routine ng pagkain nila. Napamahal na rin sa akin yan mga idol, yung lawin na yan eh, dahil na matagal na yan dito sa akin. Sabi ko nga sa inyo, magpo four years na yan oh. Nagpalit na uli ng balahibo ngayon, ang gwapo na uli oh. Astig na uli oh. Ah, kahit bayaran sa akin ng ilang libo yan, wari ko hindi ko bibinta eh. Dahil nung dati binabayaran sa akin ng limang libo yan mga idol, pero hindi ko bininta eh. Dahil ang iniisip ko, pag ang makakaalaga lang naman yan, hindi siya mahilig maalaga, napapagaya lang dahil nagagandahan, baka mapabayaan sa.
Kaya kong ano, kaya kong suportahan yung ano, pagkain nila. Saka alam ko yung ano, alam ko yung alaga ko na hindi talaga sila mapapabayaan, hindi sila mamamatay. Yan nga sabi ko, kung gusto nilang umalis, malaya silang umalis. Pero hindi mga idol, eh, nasanay na talaga sila dyan. Ang, ang haba ng pakpak niya, no? Kita nyo naman, kung lilipad yan sila, ay malaya silang lumipad. Pero hindi, lumalabas yan mga idol, pupunta lang dyan sa tubig. Diyan sa tubig pupunta yan, iinom. Oh. Kasi malaya nga sila. Kasi babalik na ulit siya dyan, kahit maraming lawin nakikitang lumilipad dito, hindi siya nasama. Yan mga idol, hanggang dito na lang ang ating video. Pinakita ko lang sa inyo yung aking alagang lawin. Yan. Nag-alaga akong lawin mga idol, hindi nakatali, alpas. Ayan. Busog yan eh, kaya ganyan no. Oh. Titingnan-tingnan lang niya ako. Ah. Pero pag nagugutom yung mga idol, nahuni yan eh. Ang ganda ng huni niyan pagka ano, nagugutom, nanghihingi ng pagkain. Yan mga idol, hanggang sa muli. Like and share ang video natin mga idol, para marami makapanood. Yan. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Lhy Loreno mga idol.